I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue, blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree.
Another day, another vlog, mga Rosmel PH. Kailangan po natin mag-like, share, comment, and subscribe bago magsimula ang ating vlog. Ito po pala ang channel ko. Yan, ikukwento ko po sa inyo ngayon ang... Ay, naging MMK na to. Ikukwento ko po sa inyo ngayon tungkol sa pusa kong si Pidot! Ayan, si Pidot po ay napulot lang po namin sa daan nung maliit pa po siya. So, yan, ang laki-laki niya na po ngayon. Eh, napulot po siya ng apo ko sa kalsada. Siyempre, sinabi ko sa apo ko na pulutin niya yung pusa ko. Napulot po namin siya. Tapos, gaano po siya kaliit noon? Mga pang 8 weeks na pong tuta niya kalaki. Parang yung kasing laki niya na po yung pang 8 weeks na tuta. Ganun. Okay, thanks for watching. See you next video.